Hi Scorpio! Ito na po ang inyong reading. Love messages tayo. Hingi tayo ng ilang guidance, advice na marahil ay kailangan niyong marinig ngayon. Ayan, simulan na natin ito. Buhay, pag-ibig, relasyon. No matter what your relationship status, Scorpio, single, attached, married, we'll see. Okay, ano nga bang kailangan niyong marinig right now? Maybe ito yung messages para sa inyo. Astrologically, baka sakali rin po ay meron akong ma-add na messages. Since love reading tayo, sinisilip natin si Venus. And Venus is currently right now in retrograde phase. Venus is the planet of love, attraction, beauty. We'll see. Scorpio, sa taong makakapakinig nito, anong kailangan niyong marinig? Buhay, pag-ibig, relasyon, message. Anong kailangan marinig ng isang Scorpio ngayon? Mensaheng gabay po para sa kanila. Uy. Okay. Okay. Excited na tumatalon ang cards. Add pa tayo. We'll be straightforward, Scorpio. Scorpio, may umaangat sa akin dito. Okay. Isa-isahin po natin. 6 and 9 of Pentacles ay narito. The King of Swords. The Two of Cups. Ayan na. The Six of Cups reversed. Five of Pentacles, Three of Pentacles. Scorpio, Scorpio. Ano to? Okay, Six of Cups. Maaaring ito, just only take what resonate. Tayo po ay general reading. Pero maaaring merong magbalik mula sa inyong nakalipas, nakaraan. This is about your past. The Six of Cups. Yes po, kahit sa simpleng enerhiya, emosyon, kahit over the net lang ito or sa ilang connection nyo, the Three of Pentacles, merong magbabalik. It could be an ex, an ex-lover, ex-friendship, kung hindi man ito mag-apply, pero alam ko love reading tayo. Pero relationship-wise, ang lawak niyan, it could be one of your relatives, may magbabalik. Kahit sa simpleng kamusta, hi and hello, <laughs> ano yun? Hi and hello over the net using the internet. Dahil anong oras na? Time check, 1:57 na tayo. Sana mailaban natin tayo live na live sa ating YT. But anyway, merong compromise ako nakikita eh. Merong Merong gusto nang maibigay ang dapat na naibigay sana before. Or merong sabi ko nga, kahit simpleng pakiramdaman lang ito, I see give and take, merong gustong makabawi sa ilang kakulangan noon, bukas, magpakailanman. <laughs> Hindi. Nalalurky na si Moonchild. Pero I see healthy balance yung relationship. Walang tamis. Walang tamis. With the Two of Cups, tinapos tayo dito. Tinapos tayo. Five of Pentacles, lalo pa yung meron kayong ilang pinagdaanan ng difficulty sa inyong relationship na hindi ganun kagaanan, wala namang perfect na pagsasama, ups and downs, physically, mentally, emotionally, or even financially, yung struggle. Eto na, aangat na yung, kumbaga parang merong aangat siya na realizations, kumbaga masasabi nyo sa inyong mga sarili, ay kaya pala nangyari yun before. Eto ko ngayon, eto yun, eto yung dahilan. Merong dahilan, merong purpose kung bakit mo pinagdadaanan. If ever ngayon pa lang andun pa rin yung struggle, yung difficulty, para rin yan sa higit mong ikago-grow sa relasyon. Bilang isang individual sa relasyon, single ka pa man or nasa isang relasyon. Okay? Huwag mong sukuan yung ikaw din at itong pagmamahalang ito, lalo pa kung mag-apply man na meron talagang someone na magbabalik. Pero huwag kayong magmamadali. Huwag madaliin ang proseso. Yes, trust the process, pero unti-unti. Astrologically, si Venus, double check natin. Oo nga, still currently nasa inyong fifth house of love sector, love life. Hindi nyo pa man yun ma-realize ngayon, nag-highlight ang inyong buhay pag-ibig. Fifth house of passion, love, affection, andito. Pero walang perfect na relasyon. Merong mag-reappear, merong aangat dyan. Kung kayo yung nandito na sa isang relasyon, pag-ibig, couples, married, ayan. Ano yan, maaring umangat sa inyo, baka merong mag-throwback, mag-flashback. Yung ilang napagdaanan nyo na or patuloy nyong pinagdadaanan, yung ilang laban na patuloy nyong kinakaya at nalalagpasan. Maybe a reminder, ano, baka kailangan nyo lang i-recognize itong kinaya nyo together. Kinaya at hinandle nyo together ng, alam mo yun, hindi madali pero napaangat nyo yung pagbibigayan, pagpapatawad, pagtanggap, pagsabay sa ilang pagkakaiba na pwedeng umangat or patuloy na umaangat. Okay? If ever hindi ito mag-apply, alam ko love reading tayo, single, yung pagbabalik, okay? Maaring merong magbalik na Kayo mismo ang magpapaangat. Could be about, halimbawa, a project, isang proyekto sa inyong trabaho or sa pamilya, or pagdating sa mga kagustuhan nyo, yung mga hilig nyo na hindi nyo nagawa or nabigyan ng focus, na pornada, ayan. Dahil nga sa ilang ganap sa inyong buhay, this time baka mapaangat. Okay, baka mapaangat at mabigyan kayo ng pagkakataon na bigyan diin yan sa inyong buhay. Sa mas practical, ano? Kasi sa fifth house, si Venus, again, the planet of love, is in the fifth house. So, enjoy din. Yung enjoyment na deserve nyo, kasi may pagkaseryoso akong nakikita rito, maging bukas sa ilang possibility na kung saan mas mapapaangat mo yung energy na para kang isang bata. Yung mapapaangat mo yung young or pagiging kid at heart mo. Dahil hindi madali ang life, lalo kung mayroon kayong pinagdadaanan talaga personally sa relationship nitong mga nagdaan. Tinest na ang inyong mga kakayanan. Deserve nyo ang may pagkakalma, yung saya. Or ano man ang pagdaanan or patuloy nyong pinagdadaanan ngayon, Scorpio, sana sa huli, piliin nyo pa rin ang maging masaya. Ito yung umaangat na messages para sa inyo. Love reading, guidance po, Scorpio.